Tatlong preso o tatlong estudyante na nakabilanggo ang umattend ng graduation habang naka-escort ang mga pulis sa kanila. Nag-viral ito noong 2023 at napakaraming netizens ang naawa lang naman sa kanila. This is Boy Sawsaw, ang sawsawero sa isyu ng iba. Bago natin panoorin ang maiksing video, kung di ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, subscribe mo na. At kung di ka pa naka-follow, mag-follow ka na sa aking Facebook page. Shoutout na rin kina Ben Sordo, Aisa JM, Renato Arcelia, Riva Elsa, at kay Lenny Haveria. Kung gusto niyo pong mapa-shoutout, mag-comment lang po kayo ng kahit anong comment sa ating comment section. So wag na natin patagalin pa. Let's go! So ito na yung video. Okay, yan. Maiksi lang tong video na to. Tingnan nyo, niyayakap niya ang tatay niya. And then, yan, umattend na siya ng graduation. Grabe. Ang daming umiyak. Ang daming naawa. Nakakaawa naman talaga. Tapos after ng kanyang graduation, ayan na, sinundo na ulit siya ng mga pulis. And then, sinakay na ulit siya. Alam ko, itatanong ninyo, at alam ko na ang nasa isip ninyo. Iniisip mo ba kung ano ang nagawa niyang kasalanan? Bakit siya nakakulong? Well, ayon sa aking research, siya po ay naakusahan ng rape at kaya siya nakulong. So ayun nga po, para sa akin, alam nyo, nangingibabaw pa rin yung awa na nararamdaman ko. At kitang-kita nyo naman yung pag-iyak niya, yung pagpupursige niya para umattend lamang ng graduation. At alam nyo, hindi man lamang siya nahiya doon sa kanyang mga kaklase na siya ay isang bilanggo, di ba? Kasi kung yung iba, hindi na lang sila siguro sila a-attend kasi nakabilanggo na sila, preso na sila. Pero ito, hanga ako sa kanya kasi kahit na ganun yung kanyang sitwasyon, inagawa niya pa rin umattend. Hindi ba? At nagtapos pa rin siya kahit na siya isang preso. So sa pamamagitan lamang ng pag-attend niya ng graduation. Pero alam niyo ba na kahit na nakakaawa yung ganitong sitwasyon, lamang yung awa na nararamdaman ko, pero dapat na pa rin panagutan sa batas yung kanyang nagawang mali. Para sa'yo, dapat ka bang maawa sa kanya o dapat lang sa kanya na mabulok siya sa bilangguan? I-comment mo na yan sa ating comment section. So bago natin tapusin ang video na to, basahin muna natin yung ilang comments. So sabi dito ni Maria Josephine, yes, masaya at may lungkot na may halo na sakit. Masaya kasi natupad na yung pangarap na pagtatapos kasama ng mga magulang. Nakaakyat sa stage, masaya pero ang pagbaba niya may halong sakit. Balang araw matutupad din ang pangarap mo, sir. Nakakaiyak naman to.
Sabi naman ni Park Dong, mga rapist pala yan. Ako, di ako maawa, deserve nila makulong. Mga walang kwentang nilalang, dapat mabulok yan sa kulungan at di na makalaya. Gagawa-gawa sila ng kasalanan tapos magpapaawa. Mas kawawa ang pamilya ng biktima nila. Sabi naman ni Agustin Arlo, okay lang yan, pagbayaran nyo muna kasalanan nyo na gawa nyo sa batas, pagbalik nyo, magbago na kayo. Sa mga ganyang rapist, di na dapat kaawaan. Sila nga walang awa sa biktima. Saludo po kami sa PNP or BJMP na nag-approve na makasali sila sa moving up nila hanggat hindi nila mapapatunayan at nahatulan mananatiling inosente sila. Gawa kayo ng gawa ng katarantaduhan tapos iiyak-iyak kayo. Gamitin nyo kasi utak nyo bago gumawa ng kababuyan. We don't know the real story, so we don't have a right to judge the person. Beside, lahat ng tao nagkakamali sa buhay at lahat ng tao kayang magbago. Keep up the good work, kuya. Pray ka lang lagi kay God. Congrats. So, yun lang for today's video. Once again, this is Boy Sawsaw, ang Sawsawero sa issue ng iba. Kung hindi ka pa nakasubscribe and follow, i-subscribe and follow mo na ako. Thank you so much.